Chloe ng mga basher dahil sa kanyang ilong.
Para sa aking balitang showbiz, viral ngayon ang isang picture ni Chloe San Jose dahil sa ilong nito. Naniniwala ang mga netizen na nagparetoke ito ng ilong at kahit itinanggi na nito ng makailang beses, hindi pa rin ito pinaniniwalaan ng mga netizen. Sa bagong picture na ipinost nito sa kanyang social media account, inabot na naman ang controversial na girlfriend ni Carlos Yulo ng pambabarag mula sa mga netizen. Ilan sa mababasang komento sa picture na in-upload nito ang "Retoke pa more." May isa naman nagsabi na wala siyang issue sa mga sumasailalim sa cosmetic procedure pero siya lang daw ba ang nag-iisip na mas cute ang ilong nito dati kaysa sa ngayon? Ang isa naman ay nagsabi na may invisible nose plug ito, sabay tanong kung paano pa ito nakakahinga. Ibinulgar naman ng isa na nagkaroon nga ng nose job si Chloe para maayos ang breathing issue nito na nakuha ng dalaga sa isang aksidente sa kotse, pero dapat umanong i-fix mabuti ng surgeons dahil magiging cause ng maraming problema ang nostrils nito. Ang isa namang basher ay inihalintulad si Chloe kay Michael Jackson kapag nakikita umano niya ang ilong nito. Kaugnay nito, bukas naman kami para sa panig ni Chloe.